Matapos pumutok ang balitang hiwalayan ng engaged couple na sina Bea Alonzo at Dominic Roque, ilang mga haka-haka at espekulasyon ang lumabas online kung saan hindi naiwasan na malagyan ng negatibong impresyon ang dalawa. Kaliwa't kanan ang mga lumabas na maaring dahilan ng pagtatapos ng kanilang relasyon, ngunit tikom ang bibig ng dalawang partido sa tunay na dahilan ng hiwalayan. Ikinonekta rin ng ilang mapanuring netizens ang naging I G story ng kapatid ni Dominic na si Lian, patungkol sa lobong nagbabalat kayong tupa, kung saan ipinagpalagay nilang ang aktres ang pinatutungkulan ng I G story na ito. Inihahalintulad kasi ang wolf in sheep's clothing sa taong maamo ang mukha at nagbabait-baitan sa panlabas na anyo, ngunit mayroong tinatagong bangis at mapanganib. Agad namang nilinaw ni Lian na walang kinalaman ang post na ito kay Bea o sa sinumang malapit sa kanya. Ito raw ay may kinalaman sa kanyang trabaho. Hindi raw niya akalain na mabibigyan ito ng ibang kulay dahil normal niyang ginagawa ang mag-post ng iba't ibang bagay at walang nangingialam. Sana raw ay maliwanagan ang lahat at ito na rin ang huling beses na magsasalita siya tungkol sa issue. Paglilinaw niya, "Hello everyone, I just want to clear up the story I posted recently. It wasn't about Ate Bea or anyone close to her. It was work-related. I didn't think that it would be taken out of context because I usually post random stuff and no one bats an eye. I hope this explains it, and this should be the last post I'll do about their issue." Ngayong araw ng Huwebes, February eight, twenty twenty-four, sa unang pagkakataon ay nagsalita na si Dominic patungkol sa isyung hiwalayan. Tila paglilinaw din ito sa pagkakakonekta ni Bea sa naging I G story ng kanyang kapatid. Isang pakiusap para sa mga netizens ang kanyang ibinahagi at kalakip nito ay ang ilang mga masasayang alaala kasama si Bea. Ipinagtanggol niya ang aktres at sinabing maganda ang panlabas at panloob na anyo ng dalaga. Sana raw ay iwasan na ang pambabatikos at mga negatibong bagay. Pakiusap pa ng aktor, "Bea's a beautiful person inside and out. No hate, bashing, negative things please." Sinang-ayunan naman ng mga netizens ang naging post na ito ni Dominic. Komento ng ilan, "Beautiful couple. Sana maayos pa ninyo ang relasyon ninyo. Talagang ganyan, kahit engaged na dumadaan talaga sa mga pagsubok. Maraming hadlang pero mas marami susuporta para maging maayos ang isang relasyon. Kasi kayo lang din naman mas nakakakilala sa inyong samahan bilang couple, maayos ninyo sa maganda at maayos na usapan. Huwag na kasi makialam yung mga nasa paligid nila, family, manager o kung sino man. Imbis na maayos lalo lang gugulo. Hayaan nyo sila. Relasyon nila yan, walang makakapag-ayos niyan kung hindi sila lang."